My vlog guys.
Vlog, guys.
Iuwi ko muna yung asawa ko, pa-check up ko eh. Kasi di pa nag gumagaling eh. Magdalawang linggo na eh. Mga guys.
Sama sakit siyan.
Samahan nyo kayo pag-uwi sa Project eight sa amin bayan. Uwi. Iwanan muna namin ang amin bayan dito.
Yes.
Uwi na kami guys.
Lagi may sakit siyan niya.
Mm-hmm. Sakit yan.
Kaya, papacheck namin.
Mm-hmm. Guys.
Ilang araw na siya eh. Sumasakit ang tiyan.
Sakit yan. May bulate.
Pero, <laughs> diba?
Ayan, Project eight guys. Uwi muna kami na naman. Project eight.
Papacheck namin si Mami.
Asok. Dog. Gagawin no? Ah, dog. Stop pa. Dog. Ah, kami pauwi na. Ay, ay. Yan ang aking bibi. Ha? five thirty po yan. five thirty ang oras. Mga idol. Idol guys. Hello. Maganda kong bibi. Cute, cute niya. Cute, cute. Ako, baba ng tricycle. Baba na po. Ayan mga guys. Ah, mga tricycle. Ah.
Excited ako.
Pa, ito na kami sa labas. Paliparan. Ito na kami sa van ng mga idol. Uh, layo oh. Na Eileen Bugay layo, no? Nagaba na kami mga idol eh.
Una, di ba ito yung isang basin?
Ngiti naman, Eileen. Kahit magpa-check up pa, ngumiti ka naman. Alam ko yung dala mo yung daigdig.
Nga ba? May power bank.
Paalis na po ang van mga guys. Paalis na po kami mga guys. S M Molino na tayo guys. Ay Molino. S M Molino mga guys.
Bye-bye.
Po mga idol. Idol. Liwanag na mga idol. Liwanag na. Mga tulog na guys. Liwanag. Yan, isa pa. Mga idol. Parang layo na naman binaba natin, no? Kung saan saan lang tayo bumababa, ano? Ah, idol. Kung saan saan naman kami binaba ng van. Yan, idol. Akyat kami. Yan. Akyat mga idol. Ah, mga guys.
Ah? Hindi ko muna kakainin. Baka mamaya mapilisan ko. Hindi ako mag... Sana hindi yung tuluan pa, ha? Ha? Hindi.
Ay, ay, Pasay na rin. Mga idol. Idol guys. Ah, excited ka?
Yeah.
Yeah, excited.
Saan to?
Excited, idol.
Apat na Munoz, dalawang estudyante.
Mun Munoz.
Ap- apat?
Oh, dalawa estudyante.
Dalawang estudyante?
Dalawa.
Oo, sir.
Hi, bibi. Galing.
Tapos na kami.
Ah,
Tapos na kami.
nasa bus na po kami. Diba? Nasa bus ka na?
Ayala na pala tayo, mga idol. Kiss mo na, kiss pa. So, oh, Buendia na po tayo, mga idol. Buendia. Idol. Love, love. Idol, Guadalupe. Guadalupe na, idol. Ito ay love, love, idol. Uh, idol pala ito eh. Yung idol mo. Uh, siya idol dito. Ortigas. Idol. Ortigas, oh, idol. Idol. Ortigas. Malapit na sa Santolan, idol. Malapit na sa Santolan. Santolan na po. Tama na po tayo sa Santolan. Cubao Farmer. Uh, Cubao Farmer. Cubao Farmers na mga idol. Q-Mart na po tayo mga idol.
Pasakay.
Q-Mart na po.
Oo nga. Dito ah.
Q-Mart na po.
Ano mo?
Jog. Jog.
Oo nga.
Okay na. Dilo namin ito. Ano ba yan? Mother Ignacia na po. Mga idol. Mother Ignacia na po. Lapit na po tayo sa Muñoz. North Avenue po tayo, idol. North Avenue na po tayo. Mga idol. M. Idol, sa S M na po tayo. Yan, S M North na po. Wow. Baba na po kami sa, sa bus. Baba na po kami sa bus. Baba na po kami sa bus. Sa bus, sa bus, sa bus. Baba na po. Oh. Baba na po sa bus. Baba na po sa bus. Mga idol, baba na kami sa bus. Sa Muñoz na kami.
Na, dito pa ako.
Yan. Yan mga idol. Na kami sa Muñoz. Ay, mga idol, sa Muñoz na po kami mga idol. Ayan na po. Ah, bili na po kayo. Yes, le. Ay, yes, pababa na kami mga idol. Ang pala eh.
Kinakain ko.
Ang layo naman nila. Ang layo. Mga idol. Ay, sumasakit ang tiyan ng aming boss. Masakit ang tiyan ng boss namin, mga idol. Yung boss namin, sumasakit ang tiyan. Isang linggo na. Tapos ayaw pa magpa-check up, mga idol. Hello, alis na kami. Ito tayo. Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, oh. Oh, kamay, kamay. Italiano. Ayan na tayo. Ayan o. Ayan. Hi, baby. Mabubuhay ka pa ba? Sabihin ko na dito sa vlog. <laughs> Hey, hello, my best friend. Hello, my idol. Ano sabi?
Sabi ng nila Papa.
Ha? Gastos ng pera. Sa Butsog, panay pera. Pasaway ng nanay.
Sabi ko.
Ah.
Baka buntis. Kaya tatay niya.
Ikaw.
Eh? Oh.
Di ba mag-asawa kayo? Dapat ulit
Hindi ah. Mama mo tanungin mo niyan kung sino ang tatay niya.
Mama, sino tatay niyan?
<laughs> Hindi ah.
Ikaw.
No way.
Bakit? Ikaw.
Hindi nga.
Bakit? Pag nakasal na kayo, pwede.
Hmm. <laughs> Bakit?
Sinungaling.
Pwede ba kung kasal?
Pwede, bakit?
<laughs> Uy, talaga lang ha.
Ikaw.
Alam ba, le? Alam mo ba yun pwede? <laughs> Alam ko hindi pwede. Diba? <laughs> Aba na ako dito. Ah, tabi mo na. Bababa ako. Babayaran ko muna. Wala. Tabi mo, diba? Baba sa bahay, mga idol. Oh. Mga idol sa taas po. Lapit na po sa bahay. Sa bahay po. Mga guys. Lapit sa kunis po. Sakto lang ang yelo. Sakto lang ang yelo ah. Sakto lang ang yelo. Sakto lang ang yelo ah. Thank you for watching. Ah, ay mga pusa.